Sharing sa libro sa mga pampublikong paaralan, solusyon ng mga magulang. Sa pagbubukas ng klase kahapon, August 29, sa mga pampublikong paaralan, isa sa mga problema na kinakaharap ng mga magulang ang kakulangan ng libro na magagamit sana ng mga bata sa kanilang pag-aaral. Ayon kay Lizelle Carlos, isang nanay ng grade 1 student mula sa Santa Rosa Integrated School, dahil kapos sa aklat, sharing o maghahati na lamang ang mga estudyante sa paggamit ng libro kung sakaling kailanganin ng guro para sa kanilang lesson.
Meron din naman silang mga books na available, yun nga lang kulang. So, ang mangyayari na no, is mag-sharing na lang yung mga bata. Tapos, since ang mga teacher naman, according to teacher naman, meron naman silang sariling lesson plan. So, yung books, bale, magiging guide lang nila yon para maka-cope up sa lesson.
Hiling ni Carlos sa Department of Education na sana ay magkaroon lahat ng mag-aaral sa public schools ng libro, lalo na ang mga elementary level na nasa learning stage pa lamang.
To our DepEd officials, sana po mabigyan ng books yung mga bata, especially po yung mga nasa elementary levels kasi po medyo nandun pa lang po sila sa learning stage talaga na pinapasok pa lang natin sa utak nila lahat ng mga gusto nilang malaman. Maganda rin po kasi may nakikita silang mga pictures or nababasa nila yung mga books. Pero sa ngayon po, since nag-a-adjust pa lang din tayo lahat sa pandemic, okay lang naman po, mag-a-adjust na rin po kami mga parents na turuan na lang din po sa bahay yung mga anak namin magbasa at saka kung ano man po yung dapat nilang malaman.
Dahil sa K-12 program ng Department of Education, ang mga magulang ay handang turuan din ang kanilang mga anak sa bahay upang hindi mahuli sa klase. Samantala, kapansin-pansin din ang pagbabago sa loob ng mga classroom sa nasabing eskwelahan dahil ipinag-utos ng DepEd ang pagtatanggal sa mga dekorasyon, artwork at poster sa dingding ng mga silid-aralan bago ang pagbubukas ng klase. Ang nasabing kautusan ay nakapaloob sa DepEd Order No. 21 Series of 2023. Sa aming panayam kay Joji Bancoro, Grade 3 Advisor, malaking panghihinayang para sa kanilang mga guro ang tanggalin ng mga dekorasyon na matagal na nilang ipinundar sa kanilang classroom.
Nung una po, syempre po nalungkot kasi po matagal naming ininvest yung mga gamit na yun na magagamit sana ng mga bata para sa kanilang ikatututo. Eh, wala naman po kami magagawa bilang isang guro, kundi sumunod. Tinitingnan na lang namin in a positive way na yun ay para sa ikabubuti ng pag-aaral ng mga bata.
Sangayon naman ang ilang magulang sa naging utos ng DepEd upang malinis at umaliwalas ang paligid ng buong paaralan.
DepEd dahil naging maliwalas yung room nila, naging malinis, pati tinanggal po yung mga cabinet.
Para sa akin, sangayon ako kasi maganda rin po yung napag-isipan ng DepEd kasi parang mas tutok sila sa pag-aaral. Kasi di ba pag may mga nakadesign sa pader, parang doon nakafocus yung bata, minsan hindi nakikinig.
Paglilinaw naman ng DepEd spokesperson Michael Poa, maaari pa rin gumamit ang mga guro ng mga visual aids sa pagtuturo at magdala ang mga ito sa kanilang aralin.